Sometimes, or most of the time, pag sabi nating nasagasa, magbubulong kay mayor, magbubulong sa taas, masisibak pa yung tao na yon.
Mag-submit ang regional director ng tatlong pangalan doon sa uh, governor para mag from the three names doon magkuha uh, ang doon magkuha ang isang governor kung sino ang maging provincial director o sa mayor kung sino ang maging city director niya. So conflicting talaga. Conflicting ang ano, ang maliban lang sa regional director na pwede maka-cut ng order yung chief P N P kung sino ang ilagay niya doon sa uh, ano sa region na yan. Saka nandito na rin lang tayo, Mister Chairman. Gusto, gusto ko na lang ipaabot sa lahat ng mga regional director na gumagastos ng malaki ngayon na hindi lang tayo mag-focus sa illegal gambling. Bigyan din natin atensyon yung uh, illegal drugs.
Actually, para sa akin po, ah, there are ah, bad and good, good police personnel. Ang ah, mas marami pa rin dyan yung good personnel eh, sa P N P. And ang problema, Mister Chair, mahihirapan ang mga pulis natin sa field dahil hindi naman sila protected. Marami dyan gustong magtrabaho ng tama, pero siya pa yung mamalasin. Yun ang isang problema dyan eh. So siguro, Mister Chair, if I may, ang isa pong issue na dapat i-tackle or i-address natin, paano natin po proteksyonan yung mabubuting pulis, yung majority. Kasi nga naman, magtraba-, mas malakas pa nga dyan yung ano eh, mas influential pa, Mister Chair, yung, ah, protectors, yung involved dito sa ganito. Dahil sometimes, or most of the time, pag sabi nating nasagasa, magbubulong kay mayor, magbubulong sa taas, masisibak pa yung tao na yon. Kaya kahit gusto nilang magtrabaho ng tama, natatakot sila. And, uh, we cannot deny, though wala tayong personal knowledge yan at di naman tayo nakaranas, habang may tumatanggap dyan sa ibang mga kasama natin sa P N P, mahirapan tayo talagang ma-stop itong illegal gambling. Yung tumatanggap, ito yung malalakas eh. Ito yung influential. Kaya talagang, ah, kahit siguro, Mister Chair, ilang months tayo dito mag-hearing, parang hindi ma-address yan eh. Siguro po, maganda, isa sa bigyan natin ng attention, paano natin mapoprotektahan yung mabubuting pulis. Ito yung marami. Unfortunately, yung iilan, sila yung malalakas.
Kunwari, chief of police ka, nagtrabaho ka ng tama, baka mamaya lang, relieve ka na. Provincial director ka, nagtrabaho ka ng tama, tawag lang. So, dapat ma-address to na pag nirelieve, sinibak, dapat, Mister Chair, maimbestigahan. Bakit siya nirelieve? Anong dahilan? Eh, ngayon po kasi ang nangyayari, text or call lang, sibak ka na eh. Kaya itong mabubuting pulis, natatakot. Natatakot. Eh, andyan, yung mga kasama natin. So, my point, Mister Chair, is sana kung gusto natin pigain itong mga regional directors, provincial directors, chief of police, tingnan natin paano po natin sila poprotektahan. Yan yung isang problema. Pangalawa, dito po sa S T L, yung mismong operators na may, may lisensya, eh meron silang illegal at may legal na trabaho. Pag naman nagtrabaho si police, nauuwi din sa wala. Mahina ang pwersa nila eh. So siguro sa P C S O, mag-ano rin po kayo ng design na mamonitor ninyo yung liga, illegalista sa loob mismo. Huwag nating ipabalikat sa pulis yung mahirap na trabaho na hindi naman nila kaya, na kung saan may nagpuprotekta pa na nasa loob mismo ng P C S O at nando sa ibang mga iba. Hindi naman lahat. Nando sa ibang mga elected officials. So, ang gusto ko pong i-point out, Mister Chair, again, dapat kung mag-demand tayo ng trabaho ng pulis, mag-design po tayo, Mister Chair, na kaya natin silang protektahan. Siyempre, mahal po nila yung career nila eh. Eh, hindi naman maging pulis yung mga yan kung B O B O. Eh, siyempre, diskarte lang. So, yun po, Mister Chair. Tingnan po natin ano yung protection na kaya nating ibigay sa pulis natin. Otherwise, kung hindi natin makita yung protection na kaya ibigay sa kanila, I think we are wasting our time, Mister Chair.
Bosita, no? But uh, again, it's also sometimes kasi, Mister Chair, it's also a legal and a moral dilemma on the part of the officer himself. Should he follow or should he do what is legal? Should he do what is right or should he be pressured by the politicians? Because there are other instances also na makita natin na sometimes ang chief of police sa munisipyo parang personal bodyguard ng mayor, eh, dikit ng dikit.
Di ba? Buntot ng buntot. Di ba? But there has to be a point that he has to also make a stand also. Na kung anong legal, yun ang legal na i-follow niya. But then again, tama din yun na may pressure nga na binibigay. But then we have to revisit the local government code also. Kasi uh, doon doon nag doon nag gagather ng uh, parang strength yung local politicians na tatatakutin si R D, si P D, si C O P na kung hindi ka, if you don't play along, pa-transfer kita, pa-floating kita, or something.
Well, I uh, I uh, sympathize with the <laughs> manifestation of the two uh, gentlemen. Ano. Ako, nung mayor ako, talaga I see to it na yung aking uh, chief of uh, police, doon ka sa estasyon mo. Huwag ka dito sa opisina ko. Ba't ka nandito? Sinasabihan ko pa sila eh. Oo, I have like uh, Colonel Martinez. Ayan, si Deposita, nandito. Oo, alam niyan. Ah, si Martinez, si, yung isa namatay, sino ba yan? Si Colonel, uh, ha? Orate. Oo, lagi yan tatambay sa opisina ko. Hindi, doon kayo, ba't kayo nandito? Pinapaalis ko talaga because uh, they have also work eh, na dapat nilang gampanan eh. At uh, hindi yung nasa nasa akin ka. So anyway, uh, having said that, siguro uh, Cong- uh, Congressman, sino yun? Uh, mag-interject si Congressman Regencia. Sige. Before recognizing uh, Congressman uh, uh, no, uh, Erwin uh, Tulfo. Okay.
Um, thank you, Mister Chair. Ah, sa batas kasi natin, Mister Chair, is conflicting masyado eh. Dahil sa local government code, ang ang mayor ng isang munisipyo at saka ang provincial director, ipaalam pa natin sa governors at saka mayor. So talagang takot talaga ang mga provincial director natin at saka yung chief of police. Dahil may power naman ang mayor. Mag-submit ang regional director ng tatlong pangalan doon sa uh, governor para mag from the three names doon magkuha uh, ang kwan, doon magkuha ang isang governor kung sino ang maging provincial director o sa mayor kung sino ang maging city director niya. So conflicting talaga. Conflicting ang ano, ang maliban lang sa regional director na pwede maka-cut ng order yung chief P N P kung sinong ilagay niya doon sa uh, ano sa region na yan. Saka nandito na rin lang tayo, Mister Chairman. Gusto gusto ko na lang ipaabot sa lahat ng mga regional director na gumagastos ng malaki ngayon na hindi lang tayo mag-focus sa illegal gambling. Bigyan din natin atensyon yung uh, illegal drugs. Yung droga ngayon, talagang ako nag-observe ako na maraming uh, marami na talaga ang droga ngayon. Hindi lang sa distrito, distrito ng Iligan, kundi buong bansa na. No? Saka nakakalungkot pang uh, i-observe natin na ang mga ibang kapulisan, iilan lang yan, ay nai-involve pa sa mga illegal o illicit activities, lalo na sa droga, illegal gambling, na mayroon silang ano doon. Katulad nung imbestigahan natin, Mister Chairman, tumanggap ng uh, pera, tinanim na yung mga hindi lang pulis, ah, with due respect sa mga general, hindi lang pulis, naging agriculturist pa.
Tanim pa ng kuwan, nagtanim pa ng mga ebidensya. Eh, oh, nakakatawa. Pero yun ang ang iba kasing ang iba kasing mga kuwan natin, yung mga yung mga officers natin ay gustong abutin yung buwan na hindi naman kaya niya abutin. You live you, you live in accordance with your salary. Swerte nga kayo noon, o ngayon, dahil malaki na ang sahod ninyo. Kami noon ni sir, ang sweldo kung pumasok ako ng sundalo is only two hundred twenty-five per month. Yun lang. Fine. Kaya nga naging mayor ako sa Iligan City dahil sa record ko. Wala akong ibang organisasyon. Pulis lang talaga ako. Tumakbo ako with sixty thousand pesos cash in my hand. Bakit ako nanalo? Three terms. Nakulong nga lang. Nakulong ako one year, three months, eighteen days, two hours, forty-seven minutes, and thirty-six seconds. Hindi ko pa ginawa yung krimen. Dahil pinagbintangan ako ng isang congressman na ako nag-ambush sa kanya, pero walang sugat. Eh kung ako nag-ambush, ubos yun. Oh, hindi, hindi man ako nagyabang. Pero ganun talaga. Kung magawa ka ng matino, yung mga, yung mga anak mo, yung sumunod sa apelyido mo, talagang proud yan sa inyo.